Hi guys, for today's video, naglalakad ako, papunta kami ng simbahan ngayon dahil nag-a-attend ako ng binyag. So, bali kasama ko ang aking bestie with heart, heart. So, papunta kami niyan kila Jenny, ayan. Hinintay ko siya. Hinintay namin, tapos sabay-sabay na kami naglakad papunta ng simbahan. So, syempre, kita nyo naman, labing lapok, lapok, lapok talaga siya. Ta naguran nganing kusog nung apon. Tapos nganing buwas, kita kabuwas-buwas kan alas 7 gid kan. Labi na naman niyang init. Tas ngana apon, basta buwas mainit, pag hapon, labing uran. Kaya struggle talaga kan pagparaagi-agi. So, diro-diretso lang kami ni kan ta arayo pa man kaya so simbahan, arayo pa idi sa pinaka main road. So, bali kading agyan na kadi nagipigaparabako, gigibon kuno kading main road. Inda karugtong gayod kadi no idto sa may San Ramon. Ta kain man idto samo pigagibo. So, bali, kading highway na kami. Pag kadi nun diretso, ma'am. Basta Yun na yun, yun na yun.
Sige, speedan nyo pa.
Huwag nang masyadong matanong. Charis. <laughs> Siyempre, nung nakabot na kami, dumadali na kami sa may simbahan, nagpalit na kami ning sapatos. Siyempre, di kan maali. Dapat sapatos permi para good looking, charis. So, pag-abot namin ito, nakita ko ang aking Ate Gemang maganda. So, hi, ate. Binati-bati ko siya, siyempre. Si Ate Gemma, so pinsan ko na akos ni Auntie, ano, Basyon, so taga Delar po kaya sinra. Tapos nag-attend man kuno siyang ninang. So, ayun. Kabali kading time na kadi, nagmimisa pa lang si Father. So, medyo napaaga kami kasi mas maray na kadtong maaga-aga kami, sabi ko ngani sa best friend ko ta pag nga nakamudto-mudto na, eh di mas lalong mainit, mas lalo kitang mainitan magparagi. So, bali, habang nagwilat kaming matapos ang misa, ayun. Bali, kanina, ukay pa man sana so tao. Okay, marereparo ninyo, ukay pa man sana so tao. Pero ang mga ulay-ulay na, nagdakol na siya, ta so second batch nung mabinyagan, nag-arabot na sa mga tao. Happy Fiesta, Barangay Culiat! So, ayun na. So, ayun na. Okay, di so time na tapos na so misa, bali, ulay, nag-ulay kami, naghulat mi kadi. Tapos kadakol, kapuno ng maray. So, bali, sabi ni Jen, idto na sana kuno kami sa pinakalog. Kinaid kami naglag sa siksik. So, marami akong nakitang mga kaklase, tropa, kakilala dyan. So, syempre, habang naghihintay, nakatulog na nga ang bibinyagan na si CJ.
Nagpara-parapastidyo na ta diyo nang ininitan. <laughs> Grabe kaseksek kaya talaga. So, bale, nanibago ako sa misa ta dati. So, di man siya, duro-diretso lang sa bunyag. So, ngwana, medyo naulay ta diretso pa nagmisa si Father, kaya so mga kasdyo nang ina na ta. So, bali nakaraos man kami, ayun, tapos na so binyag ni kading time na kadi, almost 2 hours man gayud kadi, 1 hour. Basta, so pagkatapos ni kadi, ayun, nag-uli na kami. Udto na ngani, so naghalip na nga nag-aabot si Harit. Basta, guli na kami ni kadi, tatapos na so bunyag. Bali, nagluwas muna kami ni kadi, tas picture-picture okay na oras, tas luwas na kami pairo ingalo ta di na kami ngarira arog. Tapos nag-uli na kami. Tas amo na kadi, after pirang hours, nagpahinga-hinga din naman kami. Pumunta na kami kila Jenny. So, bali, kapa-special. <laughs> Nauriyan kami magkaon. Ayan na ang aking besting magayon. So, kain-kain na kami dyan. Diba? So, siyempre, kaya na sana sa taon na nabutan namo, ta da naman, namo na na sila. So, bali, nag-uli na kami ni kadi, diretso na di sa balay. Tapos, inanap ko ang aking paboritong salad. Seram. Very favorite ko talaga ang saram. Ay, na pa ako ni ka nag-crave, pag ako na naubos. So, simban pa sana, grabe na so pigkakanan kong malanglipot, diyo na nga ako na, kuha na apaan. So, ayun lang for today's video. Thank you always for watching. At saka sa oras ninyo. Yun lang. Bye-bye. See you again on my next vlog. Cheese!